Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 12, 2024, Martes, at ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Josaphat, isang obispo at martir. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo kay Tito, chapter 2, verses 1 to 8 and verses 11 to 14. Pinakamamahal, ang ituro mo'y yaong wastong aral. Sabihin mo sa matatandang lalaki na sila'y maging mahinahon, marangal, matimpi, matatag sa pananampalataya at pag-ibig, at matyaga. Sa matatandang babae naman, sabihin mong sila'y mamuhay ng maayos. Huwag maninirang puri at huwag mahilig sa alak. Magturo sila ng mabuti upang maakay nila ang mga kabataang babae na magmahal sa sariling asawa at mga anak. Ang mga babaeng ito'y kailangan din nilang turuang maging mahinahon, malinis ang isipan, masipag, mabait, at masunurin sa kani-kanilang asawa upang walang masabi laban sa salita ng Diyos. Pagbilinan mo rin ang mga kabataang lalaki na sila'y magpigil sa sarili. Sa lahat ng paraan, magpakita ka ng magandang halimbawa. Maging tapat ka sa iyong pagtuturo at huwag itong aariing biro. Wastong pangungusap ang lagi mong gagamitin upang hindi mapintasan nino man ang sinasabi mo. Sa gayon, mapapahiya ang ating mga kalaban sapagkat wala silang maipaparatang sa atin. Sapagkat inihayag ng Diyos ang kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kaligtasan sa lahat ng tao. Ito ang siyang umaakay sa atin upang talikdan ang likong pamumuhay at damdaming makalaman. Kaya't makapamumuhay tayo ngayon ng maayos, matuwid at karapat-dapat sa Diyos, samantalang hinihintay natin ang ating inaasahan, ang dakilang araw ng paghahayag sa ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo sa gitna ng kanyang kaningningan. Ibinigay niya ang kanyang sarili upang iligtas tayo sa lahat ng kalikuan at linisin para maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Muli, sa pagpapatuloy natin ang ating pagbabasa at pagninilay sa sulat ni San Pablo kay Tito, kung saan ay pinapaalala dito kay Tito, no, kung ano ang mga dapat niyang ituro, no, sa mga tao na kanya pong paglilingkuran, no, kung saang simbahan siya na italaga. Pero maganda rin, no, sabi nga dito, kailangan din na maging credible si Tito sa kanyang paghawak ng responsibilidad. Hindi lang pwedeng magaling lang siyang magsalita tapos hindi, kasi ganun po, no? Mas nagiging effective ang pagtuturo natin kung mismong tayo ay nagsasabuhay at nakikita sa atin ang mga naririnig ng mga tao. Maganda nga po ito, no? Sana po, no, patuloy natin na basahin at huwag kalimutan itong payong ito. Sabi kasi ilan lamang ito sa mga ituturo ni Tito, no, sa matatandang lalaki, sa matatandang babae, kung paano dapat sila kumilos, no, para ang mga kabataan, yung mga susunod sa kanila ay talagang sumunod din. Kasi sa tingin ko, isa yan sa talagang gustong makita, no? Kumbaga, isa yan sa kasi marami ngayon, di ba, sinasabi nga influencer, yung mga kabataan nakikinig sa mga nasa social media, yung mga self-proclaimed influencer, ito yung kanilang mga iniidolo na magandang mapagnila. Bakit hindi na sila nakikinig sa mga matatanda? Kasi minsan sinasabi nga, hindi na marunong gumalang ang mga kabataan ngayon sa mga matatanda. Eh, yung tanong nga, ano ba ang naririnig ng mga kabataan sa mga senior natin, sa mga matatanda? Ano ba ang nakikita nila sa atin ng mga tumatanda na? Madalas sinasabi natin, ibang-iba na ang kabataan ngayon, pero pwede rin namang sabihin kasi na ibang-iba na rin kasi ang mga matatanda ngayon sa kanilang pamumuhay. So, yung mentality nila, yung opinion nila, hindi pwedeng i-demand natin na ang respeto dahil matanda na tayo. Kasi ang respeto dapat ay talagang na ibinibigay ng kusa, at yung respeto ay ibinibigay na sadyang dahil gusto na, dahil nga, no, karapat dapat yung mga senior, matatanda na irespeto. So maganda yung mapagnilayan natin yun, no? Kung sakali na walang kabataan ang naniniwala sa atin, nakikinig sa mga payo natin, siguro maganda yun na baka nga hindi tayo nagiging mabuting halimbawa sa kanila. Kasi Ito, maganda talaga itong sulat ni San Pablo, no, kay Tito, na kailangan nating pagnilayan kung nagtataglay ba na tayo nito o baka kung wala man, eh, maganda na ayusin muna natin ang ating buhay, ayusin muna natin ang ating mga pag-iisip at pagkilos para na sa ganun, kapag nagbibigay tayo ng payo sa mga kabataan, ay maging kapani-paniwala din tayo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.